Asa na kaya to si Sally? Ang tagal-tagal naman.
Ay, Kapitan Kupit! Ito na! Ito na!
Sally!
Ano?
Tagal-tagal naman. Asa na lang pinabili ko mga hopya? Mamimigay na tayo eh.
Hopya? Hopya?
Oo!
O, itong iyo. Mm.
Ano ba naman? Ilan to? Per family to ha?
Per family?
Sally, per... bakit dala? Kinain. Ikaw talaga.
Eh, hindi wala ka naman si... Hindi naman malinaw yung utos mo eh.
Sab! Sabi ko. Oh, oh, asan na?
Hindi mo naman sinabi.
Asan na yung sticker? Kailangan may sticker ako dito.
Sticker. Sticker. Oh, eh, itong iyo. Oh.
Ano ba naman yan? Ayan.
Ayan. Oh.
Ayan ha. Dapat ganito, Sally ha.
Ganyan?
Gusto ko, gusto ko parang mas malaki pa. Ha?
Ha?
Malaking mukha.
Lalakihan pa?
Gusto ko yung kasing laki nito, yung itata.
Hindi ba ganyan? Okay na yan.
Sally, yung kabilang barangay, yung...
Kapitan Kupit. Eh, malaki na.
Yung katunggal, yung katunggali ko, Sally, sa kabilang barangay.
Kapit...
Namigay ng suman.
Suman?
Oo, yung pagmumukha niya nandoon sa buong suman. Gusto ko ganun.
Masarap yung suman na yon?
Hindi ko alam.
Pagmumukha na eh.
Ay, baka hindi masarap, no? Pero gusto, baguhin mo to.
Oo.
Tsaka, hindi pwede to!
Eh, eh, pahinging ano, pants.
Wala!
Pahinging pants.
Wala nga! Wala nga!
Anong wala? Meron kabibigay lang sa'yo.
Wala ta!
Nadinig kita kagabi. May kausap ka, Kapitan Kupit.
Wala tayo nakupit! Huwag kang magulo! Kasi,
Wala! Ano may nadinig ako kagabi?
na, Sally, na-guilty ako.
Meron ka na kupit! Bakit ka, may guilty ka?
Hindi ko tinanggap, binalik ko.
Tinablang ka ng guilty?
Oh, basta bumili ka muna nito!
Pahinging pants!
Ano ba naman to? Namigay itong si Kagawad Sally sa barangay ni Kapitan.
Ano yan? Ano yan?
Videographer, namigay si Kagawad Sally, <laughs> pinamimigay daw ni Kapitan Kupit. Hindi pa dinikit itong sticker dito sa hopya.
Baka nagmamadali si Ateng.
Kakaloka.
Ano yan?
Huh?
Ano yan binigay sa'yo?
Sticker, oh. May sticker. Mukhang kakandidato eh, si Kapitan Kupit eh.
Sticker? Aba.
Di ba dapat Kapitan Kupit? Ba't, ba't pangalan ko yung <laughs> pinamimigay? Loko yun ah. Namigay ng hopya, Sally, si Kapitan Kupit.
Hopya? Masarap ba? Pengi naman.
Parang panis na.
Ano ba naman yan? Patingin nga ng hopya. Patingin.
Ayan oh. Uy.
Patingin naman ng hopya. Ito naman, ikaw lang kumagat eh.
Oh, ayan, ayan, ayan. Alam mo, Sally, bagay na bagay itong hopya na to sa pag-uusapan natin ngayon.
Bakit naman?
Mga kabatang helmet, nag-file na nga po ng C O C si Madam Gloria.
Wow!
Hello, Garci Arroyo.
Oh! Gloria!
<laughs> Pero ang alam ko jingle dyan dati, videographer, nung elementary pa ako, ano? Gloria, Gloria la Bandera.
Gloria Labandera!
Gloria, Gloria.
Gloria, Gloria La...
Pero eto nga, videographer, in-interview si Madam Gloria Hello Garci <laughs> Arroyo, Macapagal Arroyo.
Mm. Oh.
Sabi, ang tanong kasi doon, anong priority mo? Pero ito, panoorin muna natin.
Have you spoken with um, V P Sara Duterte?
No.
Opo. Do you have any advice po sa kanya tungkol dun sa disallowances?
No. No.
Opo. Ma'am, yung iba pong supporters niyo, we're, we're hoping na Senate po ang tatakbuhan niyo. But why did you...
I not that I Ma'am, your priority
Opo, why did you decide po to...
No, I, I don't know any supporter who really wanted to run for the Senate.
on the...
Opo, ma'am, what's your priority for your third term?
Uh, still to, uh, number one, to continue supporting the administration of President Marcos, and number two, to continue uh, representing the needs of the province and the district.
Opo. Ma'am, then just only for the second district o ano? But for the whole province?
Uh, well, sometimes for the whole province, like like the O F W hospital bill and the culinary.
Ma'am, have you spoken with um, V P Sara Duterte?
No.
Opo. Do you have any advice po sa kanya tungkol dun sa disallowances?
No. No.
Opo. Ma'am, yung iba pong supporters niyo, we're, we're hoping na Senate po ang tatakbuhan niyo. Why did you, Opo, why did you decide
I not that I know of.
Ma'am, your priority
po to...
No, I, I don't know any supporter who really wanted to run for the Senate.
on the...
Opo. Ma'am, what's your priority for your third term?
Uh, still to, uh, number one, to continue supporting the administration of President Marcos, and number two, to continue uh, representing the needs of the province and the district.
Opo. Ma'am, then just only for the second district o ano? But for the whole province?
Uh, well, sometimes for the whole province, like like the O F W hospital bill and the culinary.
O, di ba mga kabatang helmet?
Mm.
Mm, ang sarap talaga ng hopya.
Sarap ng hopya.
Shout out, Kapitan Kupit! Sarap ng hopya mo.
Mm.
Eto nga, ang tanong doon, videographer, tama ba yung pagkarinig ko? Anong priority mo?
Mm. Mm.
Tinanong siya eh, sa pagtakbo mo. Di ba? Ilang, ilang taon na ba siyang, ano, videographer?
Ano ba ibig sabihin?
Ilang term na ba yan?
May nabasa ako eh.
Oh.
Parang walong beses na siyang nag-ano eh.
Walong beses?
Walong beses na nagfa-file, mga kaganyan. Eh, parati namang nananalo.
Ganyan?
So, matagal na.
Lupit. Lupit naman, pero ito, ang priority daw niya, mga kabatang helmet, ay patuloy pa rin daw pong sumuporta sa administrasyong Marcos.
Ah.
Napaisip ako, di ba dapat ang first priority mo ang taong bayan? <laughs> Dahil, oh, talaga, redundant.
First na priority pa, no?
O bakit? Vlog ko to eh, di ba? Ako masusunod. <laughs> Eto nga, mga kabatang helmet, di ba dapat ang priority mo ay ang taong bayan?
Hmm, oo naman. Oo nga, no?
Sino, sino ang magluluklok sa'yo dyan sa pwesto na yan kundi ang taong bayan, di ba?
Hindi, dap- si Marcos.
Si Marcos lang?
Oo.
Ah? Ano, ano, bakit? S D card?
Eh, siya nag...
<laughs>
<laughs>
Pero ayan nga mga kabatang helmet, ano masasabi nyo dyan sa ganyang klaseng politiko? Public servant ba na matatawag yan?
Private servant.
Pwede, videographer. Di ba kasama din siya doon kay Pastor Kim sa kinoronahan?
Ay, oo. Ay, oo nga.
Ano ba siya? Ang Queen of Universe?
Ay, oo nga, no, diba? Reyna.
Valerie, Reyna.
Na, uh,
Pero ayan nga mga kabatang helmet, i-comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Papayag ba kayo na yan, klaseng ganyang politiko ang papasweldohin nyo? Ang papasweldohin natin!
syempre.
Kasi damay ako dyan, kahit hindi ko iboboto yan.
Oo. Oo.
Damay ako dyan dahil... Pag...
Oo, iboboto ko siya.
Ha?
Kasi siya yung reyna ng ano, kalawakan. Ha?
<laughs> Ito, Reyna Galactica, pangkalawakan!
Woohoo!
Nakakaloka mga kabatang helmet. Pero, kidding aside, Diyos mio Marimar, di ba dapat ang priority mo ang taong bayan? Hindi kung sinong partido ang sinusuportahan mo. Ay naku ha, palapit na napalapit ang election video kapag nag-iinit na talaga ako.
Taong bayan ba ang priority?
<laughs> Nakakaloka. Dapat lang.
Taong bayan ang priority?
Taong bayan ang priority.
Sino ba ang taong bayan?
Tayo.
Ha?
Tayo yun eh.
Tayo ba yon?
Oo, tsaka videographer, paano mo mapapakita ang pagiging makabayan mo kung hindi mo kayang suportahan at makasama sa laban na ito ang taong bayan? Sino mo pinaglalaban mo? Bulsa mo?
Uy, sobra ka naman magsalita. Pinapakita ko ang pagiging makabayan ko sa pag-attend ng lahat ng flag ceremony.
O, tapos?
Ano? Flag ceremony?
Pero korap ka!
Oh, ito naman.
Uma-attend ka ng flag ceremony pero nagbebenta ka ng lugar at ikaw lang ngayon mayaman.
Mak... Ng ano? Collagen?
Hindi.
Collagen? Drip?
<laughs> Hindi! Lugar ang binibenta nito.
Susuklay?
<laughs> Nakakaloka! Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? May love shoutout muna tayo. Sa lahat ng kung nagustuhan mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload namin ni Videographer. At ang ating comment of the day, galing po kay Ma'am Emelita D. Magila or Madam Emelita D. D. Aguila. Ayan na. Love you, Ma'am Lenny, watching from Hayward, California, U S A!
Wow!
May love shoutout kay Ma'am Emelita. Ayan mga kabatang helmet.
Mm.
Ay nako, si V P Leni lang talaga yung bukod tangi na masasabi ko, videographer, na nagpasa ng C O C na talagang pinaglalaban ay ang taong bayan.
Mm, na.
Ito pa, videographer.
Ano?
Siyempre, ang Makabayan Bloc.
Mm.
Kitang-kita nyo naman mga kabatang helmet kung ano talaga yung layunin nila. Ano yung pinaglalaban nila. Siyempre, para sa taong bayan pa rin.
Oo naman.
Pero yung iba, yung mga family feud na nagpasa lamang sa malamang,
Pinaglalaban nila. First priority.
ha, kanilang bulsa.
Ito naman, di naman.
Ganun talaga yon. Mm. O basta mga bata helmet, comment na kayo dyan.
Mm.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ng book. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kuya, puli na si Kapitan Kupit!
Bakit? Kulang?
Kulang to!
Oo nga, bakit dalawang piraso?
Masarap to, oh.
Ano kayang tatak niyan?
Kadugasan talaga niyang kapitan na yan. Ang tatakbuhin niyan? Mayor?
Uy, alam mo, may nadinig ako sa kanya. May kausap siya, nanghihingi siya ng pants.
Ha? Bakit? Hindi ba siya makinis?
Oo. Anong pants?
Pads? <laughs>